Sa taong hindi po nakakalimutan mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. Sa mga sulit ko pong mga subscriber ko, maraming maraming salamat po. Sana maraming maraming po sa inyong lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe at sa akin. At pagpatuloy niyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe, like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga isusunod ko mga video. Pagkakaloob ko po sa inyong lahat ng aking mga nalalaman sa spiritual o physical na karamdaman. Lahat ng panggamot ng mga orasyon, at dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang. Palagi po niyong isapuso at isipan at panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat, magmahalan at huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong iniga po sa hirap ng buhay at ito'y malaking kayamanan sa langit. Sa pagtulong po sa kapwa at hindi matutumbusan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat ng mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. Ang isi-share ko po sa inyo ay orasyon poder sa atay, Hiwaga ng Pangasinan. Gusto nyo bang proteksyonan ang mga organs o lamang loob ninyo at di basta-basta dadapuan ng mga anumang klaseng karamdaman? Ito'y palaging masigla, malakas sa araw-araw. Kung ganun, sulat na sa inyong libreta o notebook at gawin na po agad-agad. Ito po ay panggamot sa karamdaman na dumapo sa inyong mga organs o lamang loob. Ito pong pagkakaloob ko po sa inyong lahat ay subok na subok na po. Ito ay kaya ginawa ko ito para malaman po ninyo na hindi lamang sakit na spiritual kundi pati sa physical karamdaman. At dito po lamang po ninyo malalaman sa Hiwaga ng Pangasinan. Gagawin ko po ang lahat ang kaya ko pong itutulong sa inyong lahat at i-share nyo na rin po sa iba itong aking mga ibabahagi sa inyong lahat. Ay napakabisa at subok na subok na po ito. 100% po itong poder na sa ating mga organs, panggamot pa, at higit sa lahat hindi basta-basta po dadapo at kakapit ang sakit sa ating mga organs o lamang loob. Ito ay napakabisang poder sa ating mga lamang loob. Pamamaraan po, Ito ay gagawin po sa araw ng Martes at Biyernes po lamang, kahit anong oras po. Maganda po rin po ito pag may umiinom ka ng gamot na iniinom nyo araw-araw, pwede nyo po itong ihip sa gamot para lalong bumisa ang inyong iniinom na gamot. Doble-doble po ang bisa nito. Salin po lamang sa isip at ihip po sa kalahating tubig o isang tubig, isang basong tubig at ito inumin. Upang hindi kayo magkasakit ng sakit sa atay, tulad ng hipa, nang sa ganun ay maging ang malusog ang ating atay. Ito po'y magdasal po ng isang Ama Namin, Aba Ginoong Maria, Luwalhati, sumasampalataya. At isunod po yung orasyon. Usalin po sa isip lamang po at ihip po sa kalahating tubig, sa isang basong tubig at inumin. Ihip po ng tatlong beses po at inumin. At ipainom na rin po sa may sakit. Hindi lang sa may sakit po, pati tayo pwede uminom dito, pampalakas po, pampoder po ng ating mga organs para hindi po tayo kapitan ng ating mga ng karamdaman po na dadapo sa ating organs po. Narito po ang orasyon na tatlong beses po, usalin po sa isip lamang po. Anima nostra sustinet Dominum quoniam adiutor et protectorum turuim nostrim uax uxia ux x x h u a u x hux a q u x x x y h sa uk sio saum. Anima nostra sustinet Dominum quanum adiutor et protectorium noster au xia u x is h u a u sua hux a q u x x y x uk xiu saum. Anima nostra sustinet Dominum quanum adiutor ex protectorium noster a u a x ya ux u x is h u a u sua hux h q u x x y h sa uk xiu saum. Salin po sa isip lamang po at ipo sa tubig, inumin tatlong beses po at ipo sa isang basong tubig at ipainom sa may sakit.
Kung kwan po, dahan-dahanin nyo lang po usalin po para sigurado po kayo. At i-kuwan nyo po para tamang-tama po yung orasyon nyo po. Tingnan nyo po maigi aking sinulat po dito para maisulat po ninyong maigi. At ito'y napakabisa po itong mga orasyon na aking binabahagi. Na subok na subok na po ito. Sana po pakaingatan po lagi. At pakaintindihan na lang po. At huwag po pong makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking susunod na video. Shout out from Nita Rotaero, Shirley Oriola from Bicol, Bike Tayo Kabayan, Berlindo Paliso, Brian Labisti, Junix Bin Laden, Andy Bonifacio, Chris Lea Bugkaw, Orchili, Tina Tiron, Angelica Bundok, Gerardo Jimenez, Charita Palma, Elusiapil, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Lorita C., Arting Camacho, Marcel Placido, Euphemia Felipe, Ilmari, Triple E Commented, Marina Arangis, Lori Cayago, Joan Bibbs, Nogits, Gillian Jake Bulbaydo, Lucino Borja, Inerpic, Mucha Hunters, Nathan, Bert Commented, Mylene Dumampo, Ali Mercadias Commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginner 83, Arnold Francisco, Alpolio, Tandico, Ryan Bimsa, Rudy Joaquin, Cutie, Takan, Inday Sali, Coco Jean. Shout out po sa inyo lahat mga baguhan po na nakatutok po sa aking YouTube channel. Shout out po sa inyo lahat. Huwag po makalimot po mag-subscribe, mag-like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming salamat po sa inyo lahat.